Salamat ko sa Ginoo nga nayong anak siyo. Na ba? Ingon ang akong pagkabutang. Nga dili ko maglisod-lisod.
Saan naman tayo?
Aw.
Ayan.
Ah, mao lang niya akong
Yan po, sa mga baguhan sa ating video, si Tatay Andres po ay nakatira lang noon sa sirang kubo. Saka napagawa natin ng kubo sa tatay na bago. Yan, maganda. At saka nabilhan natin ang mga gamit. So may sobra po sa ating budget para sa kanyang mga gamit. So kinabitan natin siya ng tubig. May sobra tayong 11,000 mahigit. So malaki po ang gastos natin sa tubig kasi napakalayo po yung pinagkabitan ng ano po, yung inline. So mahigit 400 meters po papunta dito pa sa pag-connect po ng hose. So tayo na kami rin tayo.
Ah.
Ito po, mayroon tayong groceries.
Oo.
So, mayroon tayong solar fan tay.
Ha?
Buksan natin. Pwedeng hindi ka gumamit ng kuryente. Ito lang, eh, ibilad mo lang sa araw ba?
Oo.
Solar fan. So nahuli po ito kasi nakabili po tayo ng electric fan ni tatay. Meron pang ilaw oh. Malaki ang solar panel. Maraming salamat sa ating sponsor sa solar fan. Isa sa ating avid supporter. Ayan po. So maraming salamat. So mamiyan lang natin tayo. Ano tayo?
Ah. Oo.
Ito po yung resibo sa ating tubig. Ito po. 11,477 at may dagdag na materials. So nagbigay po tayo ng ano po sa mga labor pang snack, no? Ang sobra po natin sa ating budget sa mga gamit ni tatay ay 11,790. Mayroong nagdagdag na 1,000 from G of Hanoi, Vietnam. At 3,000 from Anonymous Spain. Ang sabi sa ating Anonymous Thai, advance Merry Christmas daw. Advance Merry Christmas daw tayo. Sabi ng ating Anonymous, nagbigay po siya ng 3,000.
Oh.
At Sarah Chavez, nagbigay ng 500. So ang pira natin ay 16,290.
Ah.
So ang nagastos po natin sa tubig ay 13,265. So mayroon pang natira na 3,000.
Oh.
Ito po ay groceries ay nagkakalaga na 2,000. So mayroon pang sobra na 1,000.
Hmm.
Bigay natin kay tatay. Ito tay, tanggapin po niyo tay.
Ah.
1,000. Yung sobra natin tay ha.
Ah. Ah.
Sa ating budget tay, sa tubig.
Oh. Oh.
Pasensya na tay, yan lang po ang <laughs> sobra natin. Kasi malaki po ang nagastos natin sa tubig.
<laughs>
Kasi napakalayo po yung kinabitan natin papunta dito sa bahay ni tatay.
Oh.
Mahigit 400 meters po mula doon hanggang dito.
Oh.
At saka papasalamat din tayo na mayroon ng kasama dito si tatay. Mayroon siyang pamangkin na dito tumira.
Oh.
Tay, so kumusta ang pagpuyo diri tay?
Oh.
Kumusta ang pagtira mo dito?
Ah, okay, okay ra ko kuya.
Okay. Okay ra ka tay?
Oh.
So unsa man imong istorya tay nga naa kay tubig?
Ah. Salamat ko sa Ginoo nga naingon ana ko. Na ba? Ingon ana ang akong pagkabutang nga dili ko maglisod-lisod.
Naa kay balay, naa kay kuryente, naa kay tubig.
Kay tinuod. Oh. Mao na akong giampo sa Ginoo nga niabot ang inyong kaluoy.
Okay tay no. So magampo ta sa Ginoo tay no.
Oh.
Matagaan pa tag taas nga kinabuhi, kabaskog sa lawas.
Mao gyud. Mao gyud.
Og advance Merry Christmas day tay.
Oh.
Yan po. So maraming salamat talaga sa mga sponsor natin mula pa noon sa pagpagawa natin sa bahay ni tatay, sa Ingan, CR.
Oh. Mao. Oh.
Yan, nakakabit tayo dito sa kanyang pamangkin ng kuryente at saka ngayon nakabitan natin sa tatay ng tubig.
Oh.
So yan po, ito po yung tubig ni tatay. So meron na ka ng tubig kaya.
Oh.
Ang meter ani tayo ito dito.
Oh.
So okay na. CR ni tatay.
So anito man eh.
Meron ng tubig. So yan po, makausap po natin ang pamangkin ni tatay na dito nakatira. Nakabitan na natin ng tubig si tatay, no?
Kahapon lang.
Kahapon lang. So okay na, pwede rin kayong mag ano dito.
Oh, lagyan na lang ano, ang Pero akin na lang yan kasi
Kuha ng tubig, no? Sa'yo, ikaw na lang magbayad.
at saka kuryente, eh, ano, konti lang magamit niya.
Sige, maraming salamat. Pangalan Giovanni Pintis, pamangkin ni Tatay Andres dito, oh.
Giovanni Fuentes.
So okay naman po na mayroon siyang kapitbahay dito kasi siya lang mag-isa, no?
Pero matimasan ako siya.
Matanda na si tatay.
Siya ra usawa.
So malagaan din sa kanyang pamangkin si tatay. So okay na dong, naalam may tubig din ha, kayo na ang bala ha. Oh, sige. <laughs> Oh, isa pa yan.
Salamat kaya.
Sige tay, kanang hindi mo dugay tay ha.
Oh, daghang salamat sa oh, pohon.
Bisita ramin dito tay. Sa imo ha. <laughs> Sige ha.
Oh. Oh.
Advance Merry Christmas.
Oh.
Sige tay. <laughs> Nakabitan na po natin si tatay ng tubig. Maraming salamat po sa mga sponsors. Yan. Shout out si Rick and Ma'am Teresa Waga sa Minglanilla, Ate Nida sa ating Greece, Miss LC 130 at sa lahat ng ating mga viewers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless us all.